Good morning! Kagabi pa nga lang ay pinack ko na nga itong mga gamit na dadalhin ni Kuya. Dahil ngayong araw na nga yung alis nila papuntang Bulatukan. Pinayagan ko na nga itong si Kuya na makasali dun sa Boy Scout Camporal na gaganapin nga dun sa may Bulatukan. Siyempre, mga mare, at pinayagan ko na. Dahil nga huling taon niya na din ito sa elementary at gusto ko rin na ma-experience niya yung mga ganito. Ma-experience niya din na maging independent habang bata pa nga siya. Grade 6 na nga itong si Kuya, mga mare, at nagtitiwala naman ako na kaya niya. Kala ko nga nung bata pa yan siya ay naku, ayaw na ayaw niya talaga yung mahiwalay sa akin. Hatid ko na nga din siya sa kanilang school at 7 a.m. nga daw yung alis nila. Bisitahin na lang din namin siya doon sa susunod na araw. Pagka-uwi ko nga ng bahay ay naisipan ko namang gumawa ng pansit. Bali, naggisa na nga ako dito ng bawang at saka sibuyas. And then, iginisa ko na nga dito itong mga nahiwa-hiwang mga karne ng baboy. Naglagay nga din pala ako dito ng paminta powder. Hinalo-halo ko lang ito, mga mare, hanggang sa mag-brown na yung karne. Pagkatapos ay naglagay na din ako dito ng konting asin. Takluban ko na nga muna, mga mare, at hayaan nating lumabas yung kanyang sariling mantika. Kapag ganitong lumabas na yung sarili niyang mantika ay naglagay na din ako dito ng oyster sauce. Nang magisa-gisa ko ay nilagay ko na nga din itong ating mga gulay. Halo-halo ko na din para naman manuot yung nilagay nating oyster sauce at saka ibang pampalasa. Then maglalagay na tayo dito ng tubig. Since may mainit na tubig nga yung takuri namin, kaya ito na yung nilagay ko. Nang kumulo na ay nilagay ko na nga din itong ating mga sotanghon. Habang nagluluto nga ako dito sa kusina ay dumating naman itong anak kong si Ate Love. Half day lang nga daw sila at wala na nga daw silang pasok. Dahil dito ay nagdagdag nga pala ako ng isang supot pa na sotanghon. Parang nakukuntian pa kasi ako kaya inubos ko na yung sotanghon namin dito. At tinimplahan ko na nga din pala ito ng soy sauce. Tapos ay naglagay naman ako dito ng Magic Sarap. Ayan, at hinalo-halo ko lang, mga mare, para naman mapantay yung lasa. Bilis lang din naman itong maluto kaya ayan at tinikman ko na. Nang matikman ko ay okay na din naman yung lasa. Kaya naman pinatay ko na nga din agad yung apoy. Ayan, at may pababay-babay pa nga akong nalalaman. Ito na nga yung ating pansit or sotanghon guisado. Pwedeng pang merienda at pwede na nga din gawing ulam. Sarap nga din itong ipalaman sa tinapay at tamang-tama ay may nabili akong tinapay kanina. Lumabas nga ako ng bahay at nilaro ko naman itong napaka-cute naming tuta. Ang sarap-sarap naman din kasing panggigilan itong napaka-cute na tutang to. Pagkabilis lang nga ng araw at mahigit isang buwan na nga sila. Kakulit nga nila at ang sarap-sarap talagang panggigilan. Hilig na nga din silang mangitkit ng tsinelas, no ba yarn? Buti na lang at napaka-cute nila dahil kung hindi ay mapalo ko talaga sa puwet. Charis. Enjoy na nga ako kakalaro sa kanila, mga mare, kaya hanggang dito na nga muna itong aking video. O siya, salamat sa panunood. Bye!